Ang Albularyo ng Baliti Creek, Enero taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't walo. Sitio Baliti, Samar. Dear Kuya Jay, ako po si Renan. Ang kwentong ito'y hindi kathang isip. Hindi rin ito basta-basta Albularyo Tales. Ito ay babala mula sa lugar kung saan ang tubig ng ilog ay hindi dapat ginagalaw tuwing gabi. Ang bida, Tatay Berto, hindi namin kadugo, pero parang haligi ng aming sityo. Albularyo siya, oo. Pero higit doon, parang bantay. May panuntunan si tatay. Mas mahigit, pag sumapit ang dilim, huwag kayong lalapit sa ilog. Lalo na kung may amoy halamang nasusunog. Ikaapat ng Enero taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't walo. Naglaro si Noel at si Jay, mga kabataan, malapit sa Baliti Creek. Nang masabik sila sa pagtampisaw, hindi nila inalintana ang paalala. May nadama silang lamig, hindi ng tubig, kundi parang hangin mula sa loob ng ilog. May umusbong na usok, amoy halamang sinusunog, parang yerba buena na may kasamang kaunting dugo. Kinabukasan, natagpuan silang nangangato. Hindi nanginginig sa ginaw, kundi sa takot. Bulong lang ang sinasabi, may mga mata sa ilalim. Tatay Berto ang tinawag, tahimik ang kanyang dating, dala ang bills ng kahoy na may ukit ng mata, tali na gawa sa buhok, lata ng pulbos na kulay lila. Sa gilid ng ilog, nagsimula ang orasyon. Pero sa ika-anim na salita, lumabo ang ilog, nagkulay ube, sumulpot ang apat na nilalang, mga bantay ng tubig, ayon kay tatay. Hindi sila duwende, hindi sila engkanto, mga matang lawa, maliliit na nilalang na ang mata ay halos kasinlaki ng mukha. Hindi sila gumagalaw, pero ang tingin nila, parang tumatagos hanggang buto. Mas mahigit, hindi namin kinukuha ang laman, sabi ng isa, sinusukat lang namin kung may naniniwala pa sa tubig. Sinubok nila si tatay, ang isa'y lumusot sa kanyang anino. Pero si tatay, inusal ang salitang Lamos, at parang umusok ang lupa sa ilalim niya. Pangalawa, umakyat ang tubig at bumalot sa katawan niya. Pero hinaypan niya ang pulbos lila, at nagsimulang umakyat ang tubig pabalik sa langit. Pangatlo, tumayo ang isa sa ibabaw ng bangka, at nagsimulang umawit ng awit na parang awitin ng patay. Pero inilabas ni tatay ang tali ng buhok, inikot sa kamay, at sabay isinalpak sa bangka. Tahimik, humupa ang awit. Ang huli, hindi sumugod, tumitig kay tatay at nagsabing, mas mahigit, hindi ikaw ang huling bantay. Darating na ang sinusukat na wala. At sabay silang lumubog muli. Mula noon, hindi na tumira si tatay sa sityo. May nagsabing pumunta siya sa mas mataas na lupa. May nagsabing kinuha na siya ng matang lawa bilang tagapamagitan. Pero ako, sa tuwing lumalakad ako sa gilid ng Baliti Creek sa gabi, may amoy akong nasusunog, at may nakikita akong bangka, walang sakay. Pero may kumakanta, Renan, mula sa tabing ilog na binabantayan ng mga matang hindi namumuti. Gitling gitling gitling.